Magandang araw! Ako nga pala si Teacher Aireen. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang tatlong madalas na nakakalitong literary devices sa panitikan. Ang alliteration, assonance, at consonance. Tara, alamin natin ang pagkakaiba nila. Ano ang alliteration? Ay ang pag-uulit ng tunog ng katinig sa simula ng mga salita sa isang linya o pangungusap. Example, paulit-ulit na pagsasalita ng pangarap. Mapapansin nyo, halos lahat ng salita ay nagsisimula sa letrang P. Ginagamit ito para maging mas catchy at musical ang isang linya, lalo na sa tula at kanta. Next, assonance naman. Ano nga ba ang assonance? Ang assonance ay ang pag-uulit ng tunog ng patinig o vowel sounds, kahit nasaang bahagi pa ito ng salita. Example, ipinilit ang pitik ng kising hangin. Ang tunog ng I ay paulit-ulit sa loob ng mga salita. Ang assonance po ay para siyang lambing at ritmo, parang himig ng salita. At panghuli, ang consonance. Ito naman ang pag-uulit ng tunog ng katinig, pero hindi lang sa unahan, kundi kahit sa gitna o dulo ng mga salita. Halimbawa, humahampas ang alon sa pampang habang dumadampi ang hangin sa dampang kawayan. Inuulit ang tunog na P, hampas, hampang, dampi, dampa. May repetition din ng nang, sound, hangin, dampang, at kawayan. So, quick recap tayo. Simula sa alliteration hanggang sa consonance. Ang alliteration ay inuulit ng ang consonant sound sa simula ng salita. Take note po ha, inuulit ang consonant sound sa simula ng salita. Ang assonance naman, inuulit ang vowel sound kahit saan sa salita. Consonance, inuulit ang consonant sound pero hindi lang sa simula. Gamitin niyo ito sa paggawa ng tula, spoken word o kanta para mas malikhain at masarap pakinggan.
Kung marami kang natutunan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa mga kaibigan mong mahilig sa panitikan. Comment mo rin kung gusto mong gumawa ako ng sample poem gamit ang alliteration, assonance at consonance. Ako si Teacher Aireen at tandaan, sa bawat tunog may kwentong bumubuo. Hanggang sa muli!